Magpasalamat mo kay gipakaon mo vlogger. Mayon kay tang magpakaon, mapakaon naman naman ubos man tubuson ng mga apritada, adobo, di kay pakaon ni og sardinas. Sardinas, ipakaon ninyo namo taga-bugo. Buwanga. Unya manghambog pa. Oy, wa pa'y linog, dili ba sardinas mo gikaon? Adobo, apritada. Oh. Na
Nga naman na, sir, no? So, tapikan ta ka, sir. Ah, excuse me, sir. Kasi malain ka, no? Bisaya man ka, Bisaya pa ta. Nga naman na, sir, pasabot sa mga vlogger, sir. Ngano, mutubag ko ngano sardinas man ang gihatag nila. Number one na siya. Number one. Para kay barato ang sardinas para makakaon ang uban. Makakaon ang tanan. Kay grabe nyo kadaghan. So kung adobo ang atong ang ilang paliton, maigo ka ng adobo, no? Sa tanang tao din na sa Cebu. Ug isa pa, ang mga vlogger di nato na angay kasabaan. Di ta angay masuko. Kaya nga naman, gihatagan man ta, libre ra. Tapos, wala man ta nangayo sila ha, di ba? So magpasalamat na lang ta. Ug ang kanang mga vlogger sa point sa mga vlogger mo gud. Taga anong mo sardinas para di mo magkasud-lisod kay dali abrihan naman gud, di ba? Dali ra abrihan. Tapos para lang matambalan ang iyong gutom. Kay tanan daghan man tao diha, di man maahom sa mga vlogger. Mo nang tinuod gyud, sir, ha. Ayo kalain lamang, sir. Kay imo mo gud, sir, taas man kag pride gud, sir, no. Ikaw pa gitagaan, ikaw pa magbugot-bot kay tinapara. Ikaw ka be, baylo mo be sa mga vlogger be. Hatag kag adobo eh, kung mahurot ba nimo naghatag tanan. Og isa pa ang nakalainan sa adobo. Kauno nimo adobo ron. Tapos binlan nimo ugma, maglisod man kag init kay siyempre gikan mo gilinog, di ba? Madlok ka mo puyo sa inyong balay. So, madaot ang adobo pagkaugma. So, ang tinapa, basta ka wa pahilabti, di jud maunsa. Muna ang tinuod, sir, no? So, di tangay masuko. So, muna akong tubag karon sa imong gisulti karon. Lain jud ko batasan, sir, no? Kay ikaw pa'y gitagaan, ikaw pa'y magdemand, no? Ay na pagdemanding diha. Dawat na lang sige dawat basta di lang makahilo. Dili makahilo, huh? Dili makadaot. So ano to ah? Shout out din sa mga vlogger ng hatag. Di Max Center, si Normie. Taran vlogger, salamat kayo sa paghatag ninyo. God bless kayo, no? Pagkaanta mo taas pang kinabuhi. Ug makatabang ba mo sa uban? Dili man na bastos, sir, no? Ang kanang mga vlog video sila. Ika na ilang video, kanang views nila. I-share mo po sila na kanang ilang kita, i-share po din sa inyo ha, sa tuwa. Muna ay pag kuan ha, yaga-yaga ha, ay pag kuan kay may malasakit ang mga vlogger. So mo to, salamat guys, oh. Thank you, shout out sa imo ha na. Hindi nimo. Thank you, thank you.